Hey, what's up, my man? This is Ahhhlove in the house. Dito po kami ngayon sa Bocaue, sa bilihan ng paputok. Kailangan paghandaan natin ang bagong taon. Alam mo naman natin, pag bagong taon, yun ang pinakamasayang araw na iniintay natin. Kaya nandito tayo sa Bocaue, bibili ng iba't ibang paputok. Pero halagang isang libo lang. Kaya papakita natin kung ano yung nabili natin. Ang budget natin sa paputok ay ano, twenty thousand lang ang kinaya natin. twenty thousand lang ang ating budget, yun lang ating kakayanin, ha. Kasi alam mo naman, nagtitipid tayo. Halagang twenty thousand lang ating bibili na. Mahirap ang buhay, nagtitipid tayo. Gusto lang natin na sumaya ang ating bagong taon. Pero sabi nga nila, kahit walang paputok, ay masaya na. Pero para sa akin, kailangan natin bumili ng paputok para lalong sumaya ang ating bagong taon.
Ano yan? Anong ginagawa mo?
Natin, pag tayo pinagalitan doon sa kabila, sabi ng may-ari, dito doon daw ilagay. Kasi wala nang, wala nang paparkingan.
Ay, dyan, kuya, dyan sasabog ang ulo natin.
one hundred? Ano ba? Isang oras? Mas, ano?
Sumabog ang ating uso.
Yan o, ito po.
Dalawang minuto.
Ha?
Ah, dalawang minuto po yan, sir.
Hindi, hindi. Kasi, para ibibenta namin doon, siyempre, kikita rin kami. Ilang ano to, Mi?
Dalawang minuto.
Mga ilang minuto?
one twenty. Hanggang sa maubos siya, kuya, one hundred twenty seconds.
Pwede ka ba sumagot?
Sumagot ka daw.
Ah, ma, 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 paputok lang ang kailangan natin, paputok.
Ay tayo dyan.
Paputok lang, paputok.
Ito, ilang minuto ito pag umaubos?
Kulang sa
One, ha? Yung pambata na ano, yung hindi nakakano pero nakakasaya.
Pili na, love.
Oh, di ba? Yan, iba-ibang paputok. May paput may pa, paputok ng uso.
Whistle yung, yung sumisipol.
Oh, yan pare ko. First time namin pumunta rito sa Bocaue. Kasi first time lang tayo na magkaroon ng budget pambili ng paputok. Kasi si Bayabas, pinagbawalan niyang bumili ng paputok yan eh. Iba yung pinuputok niyan eh. Pare ko, yung Chinese malakas. Nakaka one thousand round. Ay, yung local, te, ilang rounds yan, te? Oh, malakas din. Lumalaban din yung ano, yung local.
six hundred lang yun doon sa kabila.
Lumalaban din.
Yung one thousand rounds.
Pili na, Kuya Dar.
Oo. Gusto ko yung ano, Chinese kasi nakaka one thousand round. Yung Chinese naka one thousand round. Pero yung local, ilang round lang? one thousand din. Ay, pa, pa, ay, mas malakas doon. Dalawang yun. Ay, Chinese! Yung Chinese tayo. Ay, Chinese tayo! Ay, Chinese! Chinese tayo.
<laughs> Ang galing.
Ang galing!
two thousand rounds. two thousand rounds. Ay, ito, ay, ito.
Ayan o, nakakuha siya. Baka bigay mo sa'yo, thirty-five po yung bata.
One? Ha? Ah, dyan. Bigyan ko tatlong ganito.
Ano ba talaga dito to? Kaya nga ako yung dito na bibili.
Wala, huwag mo isali ito.
Three plus.
Kano kuha mo dito?
Mahal, napamahal ka. Ako napamura. Kasi one fifty, one fifty, eh, one fifty pa bigay sa akin. Napamura ako.
<laughs> Napa, mapapamura ka, no?
Ah, seventy-five lang.
Ito yung maganda, di ba? Yung inano natin nakarang taon. Ito yan?
Nagagalit sila. Tinawaran ko ng, ang bigay one fifty, tinawaran ko one fifty-five, nagagalit pa. Ikaw pare, wala bibilin?
Ano hanap niyo, kuya? Ano hanap?
Eh, Chinese inyo, nay. Chinese inyo.
Eh, senyor?
Chinese inyo.
Walang call. Haba lang. five thousand
Tagalog pala eh.
Magkano yung five thousand?
Oh, tayo tuwid pa.
four one.
Tuwid pa.
Tinanong ko po kasi kung ilan.
Ano, okay na? Nakakabili ni Ahhhlove lahat-lahat.
four thousand ten.
Tama na, ware. Busi, busi.
four thousand, four thousand ten na to lahat-lahat. four thousand ten to.
twenty thousand na to. Mahal naman yun, twenty, oh, twenty, ah, ang budget ko twenty-one, eh kaso twenty, twenty, twenty thousand pa lang yung ano. Ako nabibili. <laughs> twenty thousand pala yung nabili ko. Eh kaso twenty-one thousand, eh kaila, may ano pa tayo, isang libo. Ipagkain na lang natin yung pare ko. Eh. Kain na lang natin yung isang libo.
Na, bayaran na, bayaran na.
Magkano?
ten six eighty po.
O ano? May kukunin ka pa? <laughs> Ay!
Kaya, <laughs> eh, may iba tayo dalaw.
Iba ito. <laughs>
May bata lang niya.
Saan ka agad? Meron ka mo. Yung bayad nyo. <laughs> O, bayaran mo na, Noy.
Bayaran mo na, Noy.
Bumunot ka. Bunutin mo.
Kailangan kukunin ko lang yung sasakyan. <laughs> Yan na, bayaran na.
Eh, pwede ka ba barya lang? Barya?
Yan na, bunot na, Fernando po.
Eh?
four thousand one hundred.
Pwede barya?
Daming pera, oh.
Ayan, oh, binibilang ko. Libo-libo yan. Akala nyo fifty yan. Libo-libo yan.
Pera ng Japan.
Oh.
Wala.
Balutin mo ako. Ito na, lambanog na lang sir.
Ah, lambanog, lambanog.
Palit Oo. Lambanog yan. Lambanog yan sa inyo. Sir Paul na to, Sir Paul. Kompleto na to.
Kompleto na po.
Ito po kanina. Ito pa, ito.